Ang mga karaniwang prutas na ito ay maaaring wakasan ang insomnia sa loob ng 72 oras. Bakit walang nagsabi sa iyo na mas makapangyarihan pa pala ang isang saging kaysa alinmang gamot pampatulog? Mayroon bang kumikita sa iyong paghihirap tuwing gabi? Napaniwala ka na ang madalas na pagising upang umihi ay isang hindi maiiwasang kapalaran matapos ang edad na 60? Habang tahimik kang nagtitiis, may mga tao sa Pilipinas na nadidiskubre ang sinaunang mga lihim na ayaw ipaalam ng industriya. Ngayon, isisiwalat ko ang nakakagulat na katotohanan na maaaring magbago ng iyong mga gabi magpakailanman. Pagod ka na bang magising ng 3 o 4 na beses tuwing gabi para umihi? Pakiramdam mo ba'y pagod ka pa rin kahit 8 oras kang natulog? Ang sasabihin ko ngayon ay maaaring tuluyang baguhin ang iyong buhay. May isang kondisyon na tinatawag na nocturia. Ito ang madalas na pagbangon sa gabi upang umihi. At maaaring nasa loob lang ng iyong kusina ang solusyon at ilang piso lang ang halaga. Sa Pilipinas, higit sa kalahati ng mga taong lampas sa 60 taon ay nakararanas nito. Sila'y nagigising na pagod, iritable, at walang sigla para sa pang-araw-araw na gawain. Hindi ito normal at hindi kailangang tanggapin bilang kapalaran. Ipinapakita ng mga pag-aaral na pinapataas ng nocturia ang panganib ng alta presyon, diabetes at mga sakit sa puso. Ngunit ngayong araw, matututuhan mong putulin ang siklong ito gamit lamang ang mga prutas na likas at abot kaya at talagang epektibo. Hayaan mong ibahagi ko ang kwento ni Tita Rosa, isang retiradong 68 taong gulang mula sa Cebu. Sumuko na siya sa ideya ng maayos na tulog. Iniisip na ito'y bahagi na ng pagtanda. 4 na beses siyang nagigising gabi-gabi at laging pagod tuwing umaga. Hanggang sa natuklasan niya ang bisa ng 4 na espesyal na prutas na ito. Sa loob lamang ng 3 linggo, nakatulog siyang parang sanggol. Ngayon, nagigising siyang masigla at may lakas upang alagaan ang mga apo. Ang unang makapangyarihang prutas ay ang pakwan. Baka iniisip mo, paano makakatulong ang isang prutas na puno ng tubig para hindi ako magising sa gabi? Mukhang salungat sa inaasahan, hindi ba? Ngunit kapag kumain ka ng pakwan sa umaga o hapon, maayos nitong hinuhydrate ang iyong katawan.
Dahil dito, mas maayos ang paggana ng iyong mga bato sa araw. Sa gabi, hindi ka na kailangang magising ng madalas sapagkat nailabas na ng katawan ang sobrang likido sa tamang oras. Ang pakwan ay mayaman sa potasa na tumutulong magbalanse ng sodium sa katawan. Pinapababa nito ang pagkaipon ng tubig at binabawasan ang presyon sa pantog. May taglay din itong lycopene, isang sangkap na nagpoprotekta sa mga selula ng daanan ng ihi. Parang tinuturuan ng pakwan ang iyong katawan kung paano mas mahusay gamitin ang tubig. Kumain ng dalawang hiwa tuwing umaga at makikita mo ang pagbabago sa loob ng ilang araw. Ang pangalawang prutas ay ang blueberry o arandano. Ang maliliit na asul na prutas na ito ay parang mga sundalong nagbabantay ng iyong mahimbing na tulog. Naglalaman ito ng anthocyanin at proanthocyanidin, mga sangkap na nakababawas ng pamamaga sa pantog. Kapag hindi namamaga ang pantog, hindi ito sumisigaw nang kailangan nitong ilabas ang laman. Parang batang umiiyak, kapag kalmado siya, lahat ay mahimbing na natutulog. Nakakatulong din ang blueberries laban sa impeksyon sa ihi, lalo na sa mga kababaihan at matatanda. Minsan, may maliliit tayong impeksyon na di natin nararamdaman pero nagiging dahilan ng madalas na pagbangon sa gabi. Pinapatibay ng prutas na ito ang dingding ng pantog na parang isang kalasag. Bukod dito, pinapaganda rin nito ang galaw ng bituka. At alam mo ba na ang paninigas ng tiyan ay maaaring magdulot ng presyon sa pantog? Sa pagkain ng blueberries, dalawang problema agad ang naaayos. Ang pangatlong prutas ay ang pinya. Ang prutas na ito, na sagana sa ating bansa, ay parang natural na botika. Ang pinya ay may bromelain, isang enzyme na nagpapababa ng pamamaga sa daanan ng ihi. Para kang may doktor sa loob ng iyong katawan. Kapag wala ng pamamaga, wala na ring iritasyon, kaya nababawasan ang biglaang pakiramdam ng pag-ihi. Mayaman din sa bitamina C ang pinya na nagpapalakas ng iyong immune system. Ang malakas na resistensya ay tumutulong labanan ang mga impeksyon bago pa ito lumala. Maraming tao ang may banayad na impeksyon na di nila alam, pero nagdudulot ito ng nocturia. Ang pinya ay parang guwardiya ng iyong pantog. Kumain ng ilang hiwa sa tanghalian at hayaang ang prutas na ito ang magtrabaho para sa iyo. Ngayon, narito ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Ang saging. Ang karaniwang prutas na ito ay tila bayani na nakatago sa dilaw na balat. Ang saging ay may taglay na magnesium, isang mineral na nagpapaluwag sa kalamnan ng pantog.
Kapag relax ang mga kalamnan ng pantog, hindi ito biglang kumikilos na parang kailangan mo nang umihi. Parang mainit na paliguan para sa naninigas na kalamnan, kusa itong humuhupa. Pero hindi lang iyon ang kaya ng saging. Mayroon din itong tryptophan na tumutulong sa iyong katawan gumawa ng melatonin, ang hormone ng tulog. Ibig sabihin, hindi ka lang madalas umihi sa gabi, kundi mas malalim pa ang iyong tulog. Ang fiber ng saging ay tumutulong sa paggalaw ng tiyan, kaya hindi ito nagpapadagdag ng presyon sa pantog. At ang natural nitong asukal ay nagbibigay ng banayad na enerhiya nang hindi pinapahirapan ang mga bato. Ang isang saging sa gabi ay parang natural na lunas para sa mahimbing na tulog. Alam mo ba na mas mainam para sa pagtulog ang hinog na saging? Kapag mas hinog, mas maraming taglay na tryptophan. Kaya huwag itapon ang mga saging na may kayumangging batik. Perpekto ang mga ito para sa merienda bago matulog. Si Tito Miguel, 72 taong gulang mula sa Davao, ay nagsimulang kumain ng isang saging tuwing alas 7 ng gabi. Sa loob ng 2 linggo, mula sa 5 beses sa gabi ay naging isa na lang ang kanyang pagpunta sa banyo. Ngayon, mahimbing siyang natutulog at nagigising na may bagong lakas. Mahalagang maunawaan na ang mga prutas na ito ay hindi mahika, mga makapangyarihang likas na kasangkapan lamang sila. Para mas epektibo ang resulta, pagsamahin ito sa masustansyang mga gawi. Uminom ng maraming tubig sa umaga at hapon. Maaaring mukhang taliwas, pero ang tamang hydration sa araw ay nagpapababa ng pagkauhaw sa gabi. Iwasan ang pag-inom ng maraming likido pagkalipas ng alas 7 ng gabi. Iwasan din ang kape, alak at mabigat na pagkain bago matulog. Gusto mong malaman ang isang sikreto? Maraming Pilipino ang gumagamit na ng mga prutas na ito nang hindi alam ang kanilang mga benepisyo. Sa ating kultura, likas ang pagkain ng sariwang prutas, pero madalas hindi natin alam na kaya nitong lunasan ang ilang partikular na problema. Ngayon, hawak mo na ang kapangyarihang ito. Gamitin mo ito. Gumawa ng rutinas, pakwan sa umaga, blueberries sa merienda, pinya sa tanghalian, at saging bago matulog. Madali lang, masarap at epektibo. Hayaan mong ibahagi ko pa ang isa pang nakakainspirasyong kwento. Si Lola Carmen, 75 taong gulang mula sa Maynila, ay umiinom na noon ng mga gamot pampatulog.
6 na beses siyang nagigising tuwing gabi at pakiramdam niya'y parang bangkay sa araw. Matapos niyang isama ang 4 na prutas na ito sa kanyang pagkain, sa loob lamang ng isang buwan ay bumaba ito sa 2 beses na paggising sa gabi. Ngayon, hindi na niya kailangan ng gamot upang makatulog at may lakas na siya upang makipaglaro sa kanyang mga apo sa tuhod. Mahalagang tandaan na ang pagkain ay isa lamang bahagi ng solusyon. Gumawa ka ng kapaligirang nakatutulong sa pagtulog. Madilim, malamig, at tahimik ang kwarto. Magkaroon ng tamang rutinas sa oras ng pagtulog. Matulog at gumising sa parehong oras araw-araw. Gumawa ng mga gawaing nakaka-relax bago matulog, pagbabasa, pagdarasal, o pagmumuni-muni. Mas epektibo ang mga prutas na ito kapag isinasama sa mabuting mga gawi sa pagtulog. Ngayon, nais kong magbigay ng isang mahalagang babala. Kung sa kabila ng mga pagbabagong ito ay patuloy pa rin ang problema, kumonsulta na sa doktor. Maaaring ang nocturia ay senyales ng mas malalim na kondisyon gaya ng problema sa prostate, impeksyon sa ihi o hormonal imbalance. Huwag matakot na humingi ng tulong mula sa propesyonal. Ang mga prutas na ito ay mga likas na katuwang lamang, hindi kapalit ng tamang medikal na lunas kung kinakailangan. Alam mo ba na ang kakulangan sa tulog ay higit pa sa simpleng pagkapagod? Kapag hindi ka nakakatulog ng maayos, humihina ang iyong resistensya, bumababa ang iyong memorya, at nagiging iritable ka. Mas mataas din ang panganib sa mga aksidente. Ang mga taong kulang sa tulog ay mas madaling kapitan ng diabetes, alta presyon, at mga sakit sa puso. Kaya ang pag-aayos ng nocturia ay hindi lang usapin ng ginhawa. Ito ay tungkol sa kalusugan at kalidad ng iyong buhay. Pag-isipan mo, ilang gabi na ba ang nasayang mo kakagising para umihi? Ilang umaga ka na bang nagising na pagod at walang gana sa buong araw? Kayang ibalik ng mga prutas na ito ang mga gabing iyon sa iyo. Isipin mong nagigising kang masigla, puno ng lakas, at handang harapin ang bawat sandali kasama ang iyong pamilya. Walang kapalit ang ganyang pakiramdam at ang solusyon ay mas simple kaysa inaakala mo. Balikan natin ang 4 na makapangyarihang prutas na ito. Una, ang pakwan, nagbibigay ng sapat na hydration at nagpapabuti ng paggana ng mga bato. Pangalawa, ang blueberry, lumalaban sa pamamaga at impeksyon ng pantog. Pangatlo, ang pinya, binabawasan ang iritasyon at pinapalakas ang immune system.
Pang-apat, ang saging. Pinaparelax ang mga kalamnan ng pantog at pinapaganda ang kalidad ng tulog. Ito ang mga natural mong sandata laban sa nocturia. Ang pinakamagandang bahagi, madali mong makikita at mabibili ang mga prutas na ito sa Pilipinas. Mura lang ang mga ito at matatagpuan sa palengke, supermarket o sa mga naglalako sa kanto. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki sa mahal na gamot o imported na produkto. Ibinigay na sa atin ng kalikasan ang lahat ng kailangan natin. Kailangan lang nating matutong gamitin ito ng tama. Nais kong maunawaan mo ito. Ang edad ay hindi hatol upang maging pangit ang iyong tulog. Hindi mo kailangang tanggapin na ang madalas na paggising ay normal kapag lagpas 60 ka na. May mga likas na solusyon na abot kaya at napatunayang mabisa. Marami na ang nagbago ang gabi dahil sa mga simpleng prutas na ito. Ngayon ay panahon na upang ikaw naman ang makaranas ng pagbabagong ito. Mas madali ang pagsisimula kaysa iniisip mo. Bukas ng umaga, magdagdag ng hiwa ng pakwan sa iyong almusal. Magbaon ng blueberries para sa merienda. Kumain ng ilang piraso ng pinya sa tanghalian. At tapusin ang araw gamit ang hinog na saging. Hindi ito komplikado, hindi ito mahal. At maaari mong maramdaman ang benepisyo sa loob ng ilang araw lamang. Tandaan, ang susi ay konsistensya. Huwag maghanap ng himala sa isang gabi, kundi maging matiyaga at masigasig. Kailangang mag-adjust at tumugon ng katawan sa mga pagbabagong ginagawa mo. Ituloy ang rutinas na ito nang hindi bababa sa 3 linggo. Karamihan ay nakakakita ng malinaw na pagbabago sa panahong iyon. Maging mabait sa sarili habang dumaraan sa prosesong ito ng pag-aalaga. Ang mga prutas na ito ay hindi lang mga natural na lunas. Mga pamumuhunan ito sa iyong kalidad ng buhay. Kapag maayos ang tulog mo, mas may lakas ka upang gawin ang mga bagay na gusto mo. Mas masaya ka sa piling ng pamilya at kaibigan. Mas ganado ka sa mga libangan at ehersisyo. Ang mahimbing na tulog ay pundasyon ng isang masagana at masayang buhay sa pagtanda. Alam mo ba na ang mga taong hindi nakasubscribe sa channel ay mas malamang makaranas ng matinding insomnia dulot ng pagka-curious sa susunod na video?
Totoo ito. Para maiwasan ang problemang iyan, pindutin mo na ang button ng pag-subscribe. At kung hindi mo rin pipindutin ang bell, baka magising ka sa kalagitnaan ng gabi kakaisip kung may bagong video. Huwag nang ipagsapalaran. Ngayon gusto kong marinig mula sa iyo. Alin sa mga prutas na ito ang meron ka na sa bahay? Alin ang una mong susubukan? Isulat mo sa comments kung alin ang pinakanakatawag ng iyong interes. Ikwento mo rin kung ikaw ay may nocturia o kung may kakilala kang nangangailangan ng mga payong ito. Ang iyong karanasan ay maaaring makatulong sa iba na nanonood rin. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito o may napulot kang mahahalagang kaalaman, pakibigyan ng like. Ang iyong like ay tumutulong upang maabot namin ang mas maraming taong makikinabang sa mga likas na payong ito. I-share mo rin sa mga kaibigan at kapamilya na maaaring dumaranas ng parehong problema. Sama-sama tayong magpalaganap ng kaalaman at kabutihan. Tandaan mo, nasa kamay mo ang iyong kalusugan. Ang apat na prutas na ito, pakwan, blueberry, pinya, at saging, ay maaaring maging unang hakbang tungo sa mahimbing na gabi at masiglang araw. Huwag mong hayaang agawin ng nocturia ang kalidad ng iyong buhay. Simulan mo na ngayon, maging tapat sa iyong bagong rutinas at paghandaan mong muling maranasan ang ginhawa ng isang magandang tulog. Ang iyong paglalakbay patungo sa mas magandang pagtulog ay nagsisimula na.